Hello mga Lods! Kamusta po kayo? Andito ako ngayon sa room ko dito sa G V Tower Hotel. Sa fourteenth floor. Papakita ko sa inyo yung kwarto namin dito ngayon. Ayan. Yung pinto. Tapos, ayan, oh, kalat pa. Kakalat pa. Yan yung anak ko. Yan. Kasya lang naman kami dalawa dito sa kwarto. Tapos yung aircon. Tapos kung gusto mo tumingin sa labas, yan, pwede mo itong, pwede mo itong buksan. Makikita mo yung baba. No? Tapos, yun nga, ito yung kama. So, katapat, katapat niyan, ito yung T V. Kung gusto mo manood. Yan. Lagayan ng mga damit nyo. Kalat pa, guys. <laughs> Hindi ko maglinis. Tapos, ito yung C R. Hmm. Prepare lang ako kasi maliligo ako eh. Pero bago ako maligo, patsikahan muna tayo dito. Kaya, pagpasensyahan niyo yung lugar. Makalat lang. Yan. Mura lang naman siya, ang, mura lang naman ang room. Pero pag sinulog day, wala kang aasahang mura. Kasi, two times na yan. Pag sinulog day, ang mga rooms niya nasa sa three thousand five hundred, pinakamura na. Ngayon, ang rooms na nirentahan ko, one thousand two hundred. Mm-mm. Mura na siya. Okay, okay na siya. Tapos, maganda pa. Dati kasi, nagpunta ako ng Cebu. Ah, nagpunta kami ng Cebu, napunta kami. Nakarent ako ng room, ang pangit, isang libo. Pero, maraming ipis. Katabi nito. Hindi ako pumasok dito kasi akala ko mahal, kasi social eh. Nung wala na kaming choice, nagtanong ako, okay lang naman pala ang presyo, one thousand two hundred a day. Tapos, two days kami dito ngayon. Two days kami. Dumating kami ng Lunes, ah, sorry. Friday night, dumating kami dito, alas otso. Tapos, Sabado ngayon. Bukas, Sunday, check out na kami. Mm-mm. Two days vacation lang kami dito. Dapat tatlo kami. Kasama ko yung anak ko si Nico at saka si Jello. Ang problema lang kasi sa kapatid niya, kay Nico, hindi siya pwede makasama kasi nga marami siya activity sa school. May ini-interview siya dun sa empleyado ng B D O daw. Kaya hindi ko siya pwedeng isama kasi nga Sa school niya yun eh. Busy siya sa school niya. Kaya, bakit ako nagbabakasyon? Kasi guys, dapat kasi birthday ng anak ko, si Angelo bukas. Tapos, ang gusto ko sa birthday niya, i-celebrate namin yung birthday niya dito sa Cebu. Kasi pag sa bahay, wala eh. Parang ako napapagod. Ako yung maghahanda lahat, yung entertain ng mga ano. Kaya sabi ko maiba naman, kung pwede, sa birthday mo, kay Jello nga, eh, sana, magbakasyon ako para makapag-relax din naman ako, kahit two days lang. Kaya yun, pumayag naman siya na mag-Cebu kami. Dito namin i-celebrate yung birthday niya. At sa tulong ng isang mga, maraming kaibigan, <laughs> nag, ano, may, may konting tulong, ayun, nakapagbakasyon din. Tapos, thank you nga pala sa pa-hotel, thank you nga pala sa pa-birthday. Ayoko na mention na, pero thank you, thank you kasi binigyan mo kami ng pagkakataon i-celebrate yung birthday ng anak ko. Eh, magkaroon ako ng two days vacation. Kasi sa, sa Bohol, hindi ako, hindi ako makapag-relax eh. Kahit na sabihin kong magsarado ako at mag-relax. Hindi ako mag-relax sa bahay kasi parang yung utak ko tumatakbo pa rin ba sa negosyo. Nag-isip pa rin. Pero pag dito kasi parang iwas stress, parang sige lang, parang happy ka lang, wala kang isipin. Yun, kaya thank you Lord kasi binigyan niyo ako ulit ng chance, pag-asa para sa buhay. Thank you din para sa mga anak ko kasi na naayos ko rin. Thank you, thank you Lord. Nagpapasalamat ako sa Panginoon lahat-lahat at sa mga kaibigan ko, sa mga taong sumusuporta pa sa akin, sa pamilya ko, sa mga, mga magulang ko. Thank you kasi happy, happy ako. Wala akong masabi. At nag-live ako ngayon para sabihin sa inyo na hmm, thankful ako. Thank you sa inyo. At maraming maraming salamat po. Sana po tatagal pa tayo. And please po, bago ako i-ending yung video na to, please, please, supportahan niyo naman ako, please. Uh, subscribe to my YouTube channel, Ronald Pagnanawon, para po makagawa pa ako ng maraming content para sa inyo. At sana ma-inspire ko pa kayo about my business. Sasabihin ko sa inyo sa negosyo ko, kung paano ako nagsimula, paano ako nag, nag-start ng business ko, paano nangyari, kung paano nangyari.
Tungkol sa mga anak ko, sa buhay ko, sa dati kong trabaho. Marami pa kayong malalaman at unti-unti kong i-share sa inyo. Kaya please lang po, subscribe. Thank you. Bye!